Good afternoon mga kabisay, mega mega love shout out. Good afternoon sa inyong lahat, saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo. Magandang umaga, magandang hapon, magandang tanghali, magandang gabi. Pinagbalik-baliktad ko lang mga kabisay. So <laughs> ayan, mega mega love shout out sa inyong lahat. Anumang oras kayo nanonood nito, sana mga kabisay samahan nyo ako dahil meron lang tayong bibisitahin na aking mga halaman na sa ngayon ay gusto kong ipakita sa inyo ang kanilang pagbabago. At ngayon naman ay sa awa ng Diyos ay medyo maganda-ganda na. So yun mga kabisay, bago tayo mag-umpisang gumala doon, uh, unang-una magpapasalamat muna tayo sa Panginoon na nakaraos na naman tayo sa isang maghapon dahil hapon na ngayon. At patuloy niya tayong binibigyan ng kalakasan at ginagabayan sa ating mga kaganapan sa buhay. So ayan, mega mega love shout out mga kabisay. Panibagong araw, panibagong vlog at panibago na namang uh, kaganapan dito sa aking mga halaman mga kabisay. Dahil sa ngayon eh kung makikita nyo, meron akong ipapakita sa inyo mga kabisay na bawat puno ng upo ay tinamnan namin yan ng mga papaya at hindi nyo pa nakikita noon nung ibinablog ko. So ngayon makikita nyo na mga kabisay at malalaki na ang ating papaya. Ayan, kung makikita nyo, andyan, at meron na tayong mga papaya sa bawat puno ng ating upo. So ang ating mga upo mga kabisay ay malayo na ang mga ginapangan, di ba? So ipinakita ko ito sa inyo last vlog ko, yung ipinakita kong lahat sa inyo. At meron nga tayong mga Uh, ipinakitang pagbabago noon. So ngayon mas higit na may pagbabago dahil ang ating <laughs> mga papaya ay litaw na litaw na mga kabisay. Hindi na katulad nung una nang makikita nyo lang talaga sa bawat puno ay upo lang. So ngayon ay litaw na litaw na ang ating papaya mga kabisay. At ayan, nakaibabaw na siya sa upo, hindi na siya nakatago. At yung talong na tanim, tanim ko, <laughs> ayan, sa awa ng Diyos, pinakita ko na rin yan sa inyong mga kabisay last vlog ko. At ayan nga, yung isang maliit na talong mga kabisay medyo lumaki-laki na. Pero mabagal lang talaga mga kabisay. Mabagal na mabagal, hindi katulad nitong mga kasama niya na ayan oh, may mga sanga na. Nung ipinakita ko ito sa inyo, kasama yan ay wala pang sanga. So ito ngayon ay may mga sanga na, ayan oh. Kung makikita nyo, meron ng tumutubong sanga sa kanyang katawan. So, ibig sabihin, Uh, unti-unti na silang lumalaki. Pero yung isa ay talagang napakabagal mga kabisay. At kung nung una may ipinakita ko sa inyo dito na uh, bunga ng upo na bago-bago pa lang na lumalaki. So ngayon mga kabisay ay malaki na. Hindi pa naman kalakihan pero ayan oh. Kung makikita nyo, ayan. Hmm. Di ba? Malaki na siya. So noon maliit pa lang yan. At saka noon kung binibidyo ko ang aking mga upo mga kabisay, ang bawat puno ay wala kayong makikitang papaya. So ngayon ay mayroon ng mga papaya mga kabisay, ayan oh. At ayun, ay mayroon na rin doon. So mga nakaangat na ang papaya, hindi na natatabunan ng upo. Ayan oh. Bawat puno niyan mayroong papaya yan mga kabisay. At gusto ko rin munang ipakita sa inyo dito ang aking tanim na gabi. So ayan mga kabisay, tingnan nyo ang mga papaya natin. Litaw na litaw na. At sa awa ng Diyos ay maganda ang kanilang tubo na naman. At thanks God na patuloy mong pinagpapala ang aming mga halaman. At dito mga kabisay yung tanim kong gabi, ayan sa awa ng Diyos, medyo ayan na, kulang nga, <laughs> hindi ko pa nga lang nagagamasan mga kabisay, pero ayan, malalaki na rin sila. Dati nung itanim ko yun mga kabisay, meron lang isang napuril dito mga kabisay dahil nga na tungtungan ng kambing. Eh, naputol yung kanyang talbos, kaya ayan, balik siya sa maliit na katawan. Pero ayun, malaki na rin. Siguro pag nagamasan yun, ay makikita na rin ninyo. Hindi pa rin, hindi pa rin kasi ako nakakapaggamas ng uh, lahat na mga maliliit na tanim namin mga kabisay. Pero itong upo, ganito na lang to. Hindi na namin to gagamasan. Tatanggalin na lang namin yung mga ganitong lumalaking ano, para in case na bumunga siya at sakaling umulan, hindi magpuputik yung mga bunga ng upo dahil may damo na nakakover sa lupa. So ang bunga ng upo ay hindi matatalsikan ng dumi.
May mga Pinoy na nangangamba, tiyak pang bukas sa sariling bansa.
At yun nga, pati yung doon, kung nakikita nyo noon, yung banda doon sa babang iyon, ipinakita ko na rin yun sa inyo nung unang mga kabisay, at hindi pa siya tantong nagapang.
Marami ang tapos sa pag-aaral, maraming hindi kapwa naghihirap.
So ngayon ating lapitan mga kabisay, at medyo naka tumba na rin ang kanyang mga panggapang.
Dahil sa ganitong kalagayan, sila ay nagpasyang lumisan na lang. Lisanin ang bayan, lisanin ang pamilya.
So nung ipinakita ko sa inyo last three days,
Sila'y nangingibayo at doo'y umaasa.
kailan ba yon?
Doon, kalabang mortal
Uh, hindi pa siya nakatumba. Pero ngayon mga kabisay ay mga, mga panggapang na. At sa awa ng Diyos ay gumagapang na sila. So ating lapitan mga kabisay para makita nyo ang kanilang mga itsura. <laughs> Natutuwa kasi ako dito sa mga upo mga kabisay dahil oh, napakabilis. Ayan, gumagapang na. Nung last na video ko, halos nakatayo pa yan lahat, di ba? Siguro nakikita nyo naman yun. Hindi nga lang natin nalapitan ng gusto dahil uh, ganito lang yung itsura. Pero mga tayo pa ang talbos noon. Ngayon, oh, <laughs> tatlong araw lang mga kabisay. Pero ayan, oh, kung makikita nyo. Siguro kung mababalikan nyo yung una kong video, yung sinusundan nitong video ito, yung latest upload ko, kung makikita nyo ay puro pa nakatayo ang mga ito na ipinakita ko sa video ko. So ngayon ay ayan, nakatumba na at gumagapang na rin. So ibig sabihin, humahabol na sila doon sa uh, mga unang tanim. Dahil yung mga unang tanim ko, ito ay huli lang. Ito ay tinanim ko siguro mga ano na yon, mga apat na araw na or lima bago nakapaghukay ako dito. Ibig sabihin, siguro mga nasa eight days ang late niya. Pero kahit papano, ayan, kung makikita natin ay puro na sila nakagapang na rin. At dito banda, ito yata parang ganito nung ipinakita ko sa inyo siguro nung nakaraan. At ngayon eh, ito naman ang gumaganda. Pero hinabol na nga pala ito mga kabisay. Isinunod na lang ito dahil natunaw pala yung unang tanim dyan. Kaya ganyan yan. Kaya iba siya dito sa aming mga uh, kuan. At doon, yon, tsaka ito, tsaka iyon, ito yata ay habol din dahil natunaw din ito. Ala, anong nangyari dito?
Malayo ka man, kababayan, sa
Nako, anong nangyari dito sa aking isang puno ng upo? Pinutol mga kabisay. Ngayon ko lang napansin mga kabisay, kanina pa ako nagdadadaldal dito, ngayon ko lang napansin na putol pala yung isang puno ng upo. So ayan mga kabisay, ayan mga tanim ko. Medyo nakatumba na rin at iyon, habol din iyon. Ito ang magkakasabay mga kabisay, ito, tsaka iyan, yung mga nakatumba na. Pero ito, eh, binalik na lang namin yan, pinalta na lang namin yan dahil natunaw yung tanim dyan. At saka doon sa dulong iyon, to, ano din yon, uh, palit din iyon dahil natunaw din at ganun din are. Kaya